Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog.
Woo! Kapag beach nga talaga ang aming pupuntahan ay talaga naman nagre-ready na ako kung anong isusuot namin. At syempre, hinanda ko na rin yung mga kailangan namin na dadalhin para bukas. five thirty aalis na kasi kami dito sa bahay dahil nga hinahabol sana namin na sana mas maaga kaming makarating sa pupuntahan namin para hindi mainit. And kaya lang, six o'clock na kami nakaalis dito sa bahay. Dumaan nga lang din kami dito sa may Jollibee para bumili ng Chicken Joy para sa mga bata. And si ate nga tuwang-tuwa siya kasi sinasali ko siya sa pagbablog ko. Nahihiya siya. Video call lang naman pero nahihiya pa siya. Sayang nga at hindi siya nakauwi. Bawi na lang siya ulit kapag nakauwi siya dito. After nga namin mag-drive-thru sa Jollibee, dumiretso na kami sa aming pupuntahan at nakarating na kami agad dito sa may Alubihod Cove. Dalawang beses na ako nakapunta dito, kaya lang nung una, nung nag-rides kami ng husband ko, nagkape lang kami at kumain ng breakfast sa may Hanol. Ngayon, maliligo na talaga kami sa dagat. Maganda rin naman dito, malinis pa, tapos yung mga cottage nila, maluwang. And tinaon talaga namin na Friday kami pupunta kasi kapag Saturday and Sunday kami pupunta ay talaga naman sigurong maraming tao dito. Kaya kung makikita ninyo, konti lang yung tao kapag weekdays. At eto na nga, hinawakan ko muna si Baby D J at dahil medyo mainit-init pa talaga ay talaga namang hindi siya komportable, hindi siya makatulog ng maayos. Kaya ang ginagawa namin, nagpapasahan kaming buhatin siya tapos ginagala-gala namin dahil nasanay na kasi siya na tinatayo lang at ginagala. Tuwang-tuwa nga yung mga bata dahil nga kahit mainit ay sige pa rin yung ligo nila. Ang ganda din kasi dito, napakalinaw ng tubig nila at napakalinis din ng dagat nila. And syempre nagkape muna tayo at nagluto ako ng hotdog. Hindi ako nagluto sa may cottage namin dahil bawal. Meron silang area dito na kung saan ka pwede magluto. May mga nagtitinda din pala ng mga souvenir dito, kaya kung gusto nyong bumili, nandito lang si Kuya, umiikot-ikot lang dito sa may mga cottage. Pagkatapos nga namin kumain ng breakfast, naglakad-lakad muna kami dito sa may dagat. Alam niyo na, kapag mga ganitong view, napakaganda at napaka-relaxing nga. Alam niyo naman, kapag ganitong mga pinupuntahan, ay talaga naman hindi ako magpapakabog sa mga aurahan. Char. Ang ganda kasi talaga dito. And kung gusto niyo din pumunta sa mga ibang isla, meron ding mga bangka dito na rerentahan ninyo kung gusto nyong umikot sa mga iba't ibang isla. Ang ganda nga sana umikot para matry din namin, kaso kasi marami kaming mga kasamang bata.
Tulad niyan, si Baby D J, hindi pa siya pwedeng isakay sa mga ganyang bangka dahil baby pa naman siya. Pumunta na nga lang din kami dito sa may Hanol dahil kung gusto niyo magpicture, okay lang. And syempre, kailangan nyo din umorder ng food or anything na anong gusto ninyong kape, shake, or pang breakfast. Meron din silang mga cocktail dito. Sobrang nag-enjoy nga yung mga bata kasi nga tuwang-tuwa sila sa mga view. Tapos, yung mga upuan kasi nila dito na net, ang ganda din kasi kapag umupo ka, sobrang lamig. And yung mga bata tuwang-tuwa sila habang tinitignan nila sa ilalim yung tubig. At meron din silang mga nakikitang iba't ibang mga fish. Pagkatapos nga namin sumelfie at gumawa ng mga video dito, napag-isipan nga namin na gusto na naming maligo dahil hindi naman na masyadong mainit. And dun lang kami sa may gilid, sa may baba ng Hanol. Ang sarap ng tubig dito, alam niyo yung napakalamig ng tubig nila. Tapos nandito lang kami sa may gilid dahil hindi naman mainit dito. Siyempre, finifeel ko na talaga lumangoy kahit hindi ako marunong. Alam niyo naman kapag gagawa tayo ng video, dapat ipakita nating marunong tayo, char. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!